I-discuss muna natin ang current situation para malaman natin kung para sa iba ang reading o hindi. So, yung kwento dito, relationship reading. To, okay? Pero more like long distance relationship na parang ang way ng communication nila ay social media. O pwede rin namang matagal na sila. Matagal na yung relasyon. Sabihin natin three years and above. Matagal ng three. Kasi usually, one year lang. O wala pa nga one year. Break na. So, sa panahon ngayon, matagal na ang three years. Three years. Okay? So, ganun ang kwento. Three years and above yung kwento. I mean, yung tagal nila. Tagal ng connection. Lumalabo eh. Taas natin. Ano itatanong natin dito? Ano pang ibang detalye? Hmm. Iniisip ko may anak ba sila? May bata tayo dito. So, yung iba siguro, may anak na. So, kunin nyo lang yung info na sa tingin nyo ay para sa inyo. O kung di man ganun, na may anak na ay may someone sa connection na to ay playful o immature. O baka Yung partner mo ay mas bata sa iyo. Pwede rin. May communication naman. Masaya naman. So, anong kwento nito? Eto, ganito. Kuha tayo ng ibang detalye. Dito malamang lalabas kung ano mang kailangan malaman ng makaka-relate. Anong feelings niya para sa'yo? Ay, ano yan? At mayroon tayong ano, pretending. Conflict. Eto na, dito na lumabas ang problema. So, anong fe- feelings niya sa'yo? Eh, ano to? Parang, ito okay, pero bakit may ganito? Aware siya na di na siya masaya sa connection na to. Kaya, ayan, nagwe-wear siya ng mask kasi marami daw kayong pagkakaiba, incompatible daw kayo at panay-panay ang away. O, sabihin natin hindi kayo magkasundo. And feelings niya. Pero, kasi pag nakikita ko to, pwede rin siyang ano eh, deception. Ano kaya yan? Clarify natin yung bluff, pretending, mask, exaggeration. Ano to? Four of Cups.
Oh, ano ito? Ano yung option? Bakit may new option? Ginamit ko kasi yung ano, clue di, yung clue dito, oh, information. So sabi, new option, ayan oh. Hindi kasi ako nagbabasa ng reversal, kaya bumili ako ng card na may mga meaning para makapag-aral. Kaya pala, pretending, mask, exaggeration. Sabi ko nga kanina, pag nakikita ko to, parang pwede rin may kinalaman sa deception. Mukhang may new option siya. Ah, ah. Masaya kayo. Joke lang pala yon. Baka yun yung pretending. Nangyayari talaga yan sa L D O. Hindi mo kasi nakikita yung partner mo. So, pwedeng mag-pretend siya na masaya siya para hindi mo mahalata na may ginagawa siyang kalokohan. Aha. Na may tinatago pala siya. Ibang karelasyon. Sa bagay, common talaga yan kapag ganyan yung situation. Matagal na yung relasyon. Tas L D R pa. Prone sa conflict kasi. Eh, sa bagay, sabi dito, kundi prone sa conflict, incompatible o maraming pagkakaiba. Kaya siguro, naghanap na lang ng iba. Ganun ang dating dito. Hmm. Kung may iba, sino? Sino? Binalik ko pa to. Kung may iba, sino? Anong clue? Sino? Siguro Cancer to. Cancer, Sun, Moon, Rising, Venus, Mars, o Jupiter sa birth chart. Kasi Chariot, eh, di Cancer yan. Cancer. Baka foreigner. O foreigner.
O pwede rin nasa Middle East. Who knows? Taga Middle East. Kung di man foreign na, baka nando sa Middle East. So, kunin nyo lang yung info na sa tingin nyo para sa inyo. Um, X. Pwede rin X. Hmm. Ang katawan siguro, um, slim. Itong fit body o pwedeng muscular, maskulado. Siguro, maglalaro ang edad sa thirty and above. Kasi parang pumuputi na yung buhok eh. So, sabagay, may edad nga, teenager lang, may puti na ang buhok. Ganun, parang may puti na yung buhok. O sabihin natin kung di ganun ay baka nagpapakulay. So, yan. Mukhang may new option. O sabihin natin third party. So, yan ang description. Anong susunod dito? Tatanong natin dito. Hmm. Ito na lang ulit. May chance ba na maghiwalay sila sa future? Yes or no? Ay, hindi. Aamin ba siya? May chance ba na umamin to? Ang person mo tungkol dito sa new option niya o third party? Queen of Pentacles, Knight of Wands. Naging dalawa. Ano to? Eight of Swords. Swords. Ten of Pentacles. So, yes or no? Hindi. Hindi.
Ang dating kasi, kaya hindi. Ayaw niya na, ayaw niya ng gulo. O ayaw niya ng drama. So, hanggat wala kang evidence, hindi siya aamin. Ganun ang dating. Ito kasi may pagka-playboy eh. O playa. Player. Eh, ito escape. Sabi doon, escape. So, tatakasan ka niya. Ito kasi sa uh, pananaw ko, Queen of Pentacles. Ano siya eh, para din siyang Queen of Swords na malihim sa personal life niya. Tapos ito namang Ten of Pentacles. Ano eh, tawag dito. Binavalue niya yung importance ng connection nila hanggat maaari. Ayaw niyan mapahamak din yung other person. So sabihin natin, ayan nga, di umamin, wala kang evidence, hindi mo malaman kung totoo nga ba itong new option o third party. Kung sakaling wala kang awareness, magbe-break ba sila someday? Yes or no? Mm-hmm. Mukhang hindi. Hindi sila magbe-break kahit malaman mo. Kasi may two of cups tayo. Di ba soulmate connection to? Partnership. Sabi dito, unified love. Partnership, mutual attraction, romantic love, connection, mutual respect, joining forces, close bonds, unity. O, di ba? Unity, eh, di malabo, di ba?
At tingin ko, kung sakali man na malaman mo, magsisinungaling siya. Kasi combination itong dalawa. Sabihin natin communication to. Ito justice pero reverse. Dishonesty to. So yung dishonesty in a form of communication. So malamang maglalay siya sa iyo kung malaman mo. At may chance ba na maghiwalay sila? Walang chance. Kasi nga, ima-manipulate ka niya. Kung ano-ano sasabihin niyang kasinungalingan. Para hindi mo ma-discover itong new option o third party. O sabihin natin, malaman mo nga, maglalay pa rin siya. Tuloy-tuloy pa rin ang lie. O magpapaka-victim siya. Ganyan. Tapos sisisihin ka niya na kasalanan mo ang lahat. Kaya siya nagkaganyan. Anyways, kuha tayo ng general advice o other, in, o other information dito. Father healing. Your personal power increases as you give any father-related issues to heaven. Makakatulong sa iyo ang pag-open up sa tatay mo. O kung wala ay sa father figure, grandfather, o ka-close na may anak na. So, kung may tatay pa, edi mag-open up doon sa tatay. Last na to. Pupunta na tayo sa clue. Wait. Mm, wait, don't rush into action right now. Bide your time to better results. Res- result. Alam ko ganun ang bigkas niyan. Res- results. Z, yung S. Hindi ako sure. Tama ba? <laughs> Teka lang. Hanapin ko sa internet. Result.
Oo nga, result. Yung bigkas. So, better results. So, sa ngayon, advice sa iyo, huwag mo na daw magpadalos-dalos. So, siguro, i-confront mo yung partner mo kung may evidence ka na. Kung wala, edi, wag, wag mo siya i-confront kasi talo ka. Kasi kapag kinonfront mo siya nang wala kang evidence, mas makakahanap siya ng way para mas lalo kanyang i-manipulate o lokohin. Kaya mas maganda kung i-confront mo siya kapag may evidence ka na. Kaya sabi dyan, wait. Don't rush into action right now. Bide your time to better results. Anyways, hanggang dito na lang. Hoy, muntik ko nang nalimutan yung clue. Magbibigay ako ng walong clue. Pero wag masyado mag-pay attention dito dahil dagdag info lang ang mga to. Ang clue ay pwedeng vice versa. Kunin nyo lang ang clue na sa tingin nyo ay para sa inyo. Snake na number six, nineteen seventeen, nineteen twenty-nine, nineteen forty-one, nineteen fifty-three, nineteen sixty-five, nineteen seventy-seven, nineteen eighty-nine, two thousand one. Kaya lang nililipad ng hangin. Number one yan. Ito, it's complicated. Mm-hmm. Complicated talaga ang tinakbo ng kwento na to. Pango ang ilong. So, may someone na pango ang ilong. Ito, Filipino. So, yung iba, foreigner. Yung other person. Yung iba naman ay Filipino. So, again, kunin nyo lang ang info na sa tingin nyo para sa inyo. Pwede rin namang Filipino. Pero nasa ibang lugar. Diba? Ibang bansa. O, pwede ikaw to. Na nasa ibang bansa. two, four. Di four na to. five. Um, October. Kung hindi memorable, ay pay attention sa buwan na ito. Kuha na ako ng tatlo para mabilis. Ka-workmate. So, yung iba sa inyo, ka-workmate, oh. Yung other person, o kayo to. Magka-workmate.
So, again, may someone na nasa malayo. O pwede rin namang di literally nasa ibang bansa. Sabihin natin nasa malayo, nagtrabaho, napalayo, ilang oras ang biyahe, ganyan, bago makauwi. So, yung iba sa inyo, ka-workmate yung other person. O sila mismo yung magka-workmate. O dating ka- magka-workmate. two, four, ilan na ba tayo? Ilan na ba to? two, three, six, seven, sex appeal. So, may someone na mataas ang sex appeal. Short hair. So, again, may someone na short hair. Ikaw, partner mo, o yung other person. Anyways, hanggang dito na lang. Goodbye for now.